Araw ng Linggo, ang mabuting balita at picture ng mga lingkod, halika, ating pakinggan.
Ang mabuting balita, ngayon ayon kay San Marcos chapter 4 verse 35 to 41, may mga aral at mga puntos na matatagpuan, halika at ating pakinggan. Una, kahalagahan ng pananampalataya at pananalangin, importance of faith and prayer. Sa talata, ipinapakita ni Jesus ang kahalagahan ng pananampalataya at pananalangin. Binibigyang diin niya na mahalaga ang paniwala sa Diyos kaysa sa pagmamay-ari ng materyal na bagay. Pati na rin, ang pagmamahal sa kapwa ay mas mahalaga kaysa sa kapangyarihan o kayamanan. Pangalawa, kapangyarihan ni Jesus sa kalikasan, Jesus' power in nature. Sa kwento ng pagpapatahimik ni Jesus ng bagyo, ipinapakita ang kapangyarihan niya sa kalikasan. Ang kanyang kakayahan na patahimikin ang bagyo ay patotoo na sa kabila ng anumang unos sa buhay. Ang Diyos ay laging kasama natin at handang tumulong. Pangatlo, kahalagahan ng pananampalataya sa panahon ng pagsubok, importance of faith in times of trial. Ang mga alon ng buhay ay sumisilip sa ating takot at pangamba. Ngunit sa pamamagitan ng kwento, itinuturo na ang tunay na kapayapaan ay maaaring mahanap lamang sa pamamagitan ng pananampalataya kay Jesus. Ang pananampalataya ang susi sa pagharap at paglampas sa mga unos ng buhay. Pang-apat, pagsunod sa utos ng Diyos, obedience to God's command. Sa mga talata, ipinakikita na kahit sa gitna ng unos, mahalaga pa rin na sundin ang mga utos ng Diyos. Hindi dapat tayo mawalan ng pananampalataya o tumalikod sa mga itinuturo ng Panginoon dahil sa mga pagsubok na hinaharap natin. Sa huli, sa pamamagitan ng mga aral at puntos na ito mula sa Marcos chapter 4 verse 35 to 41, matutuhan natin ang kahalagahan ng pananampalataya, pananalig sa Diyos sa gitna ng mga pagsubok, at ang kapangyarihan ng Panginoon na magdala ng kapayapaan at kalakasan sa ating buhay.
Anumang panahon, anuman ang sitwasyon, pananampalataya sa Diyos ang sagot. Subscribe to Bro Cris Channel at Reels Bro Cris Montadraya Jr. now para sa pangaral at payo mula sa Panginoon.
Thanks God! Nawa nagustuhan niyo ang video, ang Ebanghelyo. Sa ngayon lang po nakapanood ng video ay follow niyo po si Brother Chris sa kanyang YouTube. Please subscribe at Bro Cris Channel at follow sa kanyang Reels. At like, comment, and share. Thanks for watching and listening. God bless you.